Isang mapagpalang araw muli, mga kamangs. At ngayon, mga kamangs, ay dahil ang aming bundok dito sa Tarubong, sa bayan ng Mansalay, ay nagkaroon na naman ng forest fire. Kaya naman ang mga pananim ay nasunog na. Mapapansin nga natin dito, ang sunog ay kumalat. Dahil na rin sa sobrang init ng panahon, kaya naman ay mabilis nagkalat ang apoy. At karamihan dito ay mga tuyong kugon, kaya naman napakabilis na kumalat ang apoy sa lugar ng Tarubong. Mapapansin natin ang mga pananim dito ay wala na, nasunog na ang mga kahoy ay nasunog na rin. At dito sa kabila ang mga pananim na niyog ay nasunog na rin. Kumalat ito, halos tumagal ng 24 hours at dahil hindi na rin ito napuksa at hindi na ito napatay ng Bureau of Fire, ano? Dahil nga walang right of way sa lugar na ito dahil ito ay kabundukan. Kaya naman ay kumalat ng kusa ang apoy dahil na rin sa dala ng malakas na hangin. Mapapansin natin dito ay talaga naman tuyong-tuyo at sunog na sunog ang mga puno ng kahoy. Yan. Pati yung ating taniman dyan ay nasunog na rin. Yung ating lupa ay nasunog yung mga pananim. Kaya napakahirap magtanim sa lugar na katulad nito dahil sa sobrang init ay ito ang naging epekto. Dahil na rin siguro sa mga nagsusunog sa taas at napabayaan, kaya naman ay pagsunog ay kumalat kaagad. Kaya mapapansin natin dito ang mga puno ay talaga namang sunog na sunog. Kaya mga kamangs, mapapansin natin hanggang doon sa kabila ang bundok ay nasunog ang lugar na ito. Makikita natin na linis na linis talaga. Bali pagbaba na yan ay yan na yung aking area. Yung baba na yan dyan ay yan na yung area namin. At doon naman sa kabila ay mapapansin natin kumalat na hanggang dulo ang apoy. Kaya naman sa pagpunta natin dito sa area na ito ay talaga namang malinis na malinis, parang gingkaingin, ano. Nakita natin gingkaingin. Pero sa kabila na area na yan ay hindi nasunog dahil malinis yung mga gilid, nilinisan talaga ng may-ari.
Pero itong dito sa area namin ay dahil nga hindi nilinis yung gilid at dahil nga walang gaanong pananim ay nasunog naman kagad ito. Pansin natin dito sa ating video na talagang walang natira. Said na said. Pati mga damo, mga kugon ay talaga namang nasunog hanggang kabilang bundok. Kaya napakahirap magtanim sa area na ito dahil nga kapag ito'y napabayaan mo, pagdating ng summer, tag-init, karoon ng El Nino, ay mabilis na natuyo ang mga kugon, kaya naman nagkakaroon ng epekto ng pagkasunog. Ito ang mabilis na pagkalat ng apoy dahil sa mga tuyong dahon. Nilibot ko na rin ngayong area, talaga namang wala nang mapapakinabangan dito. Ito nga pala yung area na may muhon. At yung area natin ay nasunog na dito sa baba. Kaya naman, yan yung nagiging epekto ng sunog. Talagang lahat ay ubos. Walang natira. Kaya napakahirap na masunugan. Kaya mapapansin natin, mula dyan hanggang dun sa dulo ay sa atin yan. Pero talagang yung time na yun ay sunog na sunog, oh. Kaya napakahirap, mga kamangs, no? Dito sa kabundukan. Kapag nagkaroon ng forest fire. Hindi natin alam kung forest fire ba talaga or sinadya ang pagkasunog ng area na ito. Hanggang dulo yan ay sinunog or nasunog. At maraming salamat, mga kamang, sa inyo.